<clears throat> So ato sang dalikyatan dinhi sa may Macapagal Bridge mga kasuroy no, tungod kay uh, atong uh, tan-aw ng sitwasyon sa may uh, <clears throat> Barangay Mahay. Uh, ang nakita no, uh, taas na daw dito napita ang uh, tubig, baha. <clears throat> So makakita aning uh, Macapagal Bridge karon mga kasuroy no. So uh, atong tan-awon din ning dapita ang uh, <clears throat> Diversion road na to, uh, gikan sa may uh, VILLAKANANGA paingon ngadto sa may uh, Baan area. So lapos na to sa may Barangay Tiniwisan. So di ata karon no, paingon ta sa may Macapagal Bridge mga kasuroy aron na uh, so sihon ang uh, <clears throat> level sab dining napita. Kay atong miaging uh, semana uh, nag-ulan-ulan sab, uh, taas ang tubig sa may highway, sa may diversion road mga kasuroy. So approaching ta sa may Macapagal Bridge mga kasuroy no.
So sa atong nasayran mga kasuroy no, ah, paingon pa ang ato ang ah, level sa tubig sa atong ah, dagat, ah, paubos pa karon nga mga orasa. So sa atong nasayran ang ah, barangay nga nasa suba nga bahin labi na paingon dinhi sa padung ngadto sa may uh, Tungao area, apil na sab didto sa may ah, Esperanza area mga kasuroy, ah, naa nay ah, nabahaan tungod kay ah, nisaka ang ah, tubig sa ilang baha, I mean sa ilang suba mga kasuroy. So amping-amping ta no kung katong mga duol sa suba, ah, hinaot nga modalikyat na mo sa inyong ano, mag-andam-andam na mo hayag pa. Uh, andamon na nato ang ato ang mga gamitonon, ang uh, mga emergency kit o mga first aid kit uh, karon nga mga panahon na tungod kay uh, ang uh, high tide sa base sa nabutang no sa ah ano ni? Oh, pagkagara <laughs> gara. Uh, base sa atong na nakita no, na research no, uh, ganina mga alas dos daw sa kadlawon ang uh, sunod nga high tide mga kasuroy. So katong mga naa sa suba no, atong uh, uh, panghinaot nga mo ikling na sila hinay-hinay ngadto sa mga evacuation site sa atong mga tagsa-tagsa ka barangay aron na uh, masafety ang ato ang uh, kinabuhi. Uh, okay ra nang mga kuan, mga gamit kay dali ra na mga atong mga kabtangan, pero kaning ato ang uh, kinabuhi di na gyud na mabalik mga kasuroy. So di at ano sa may uh, dire padung sa Barangay Mahay ug kani din dapit padung sa Tagabaca. So sa atong nakita no, medyo nagbaha na ni diring dapita. Sa atong nakita no, lawom na dining dapita mga kasuroy. Ah, di na maagian ni og uh, sakyanan tungod kay uh, naay sapa dining dapita malapos no. So kaning area sa may padung sa Tagabaca, ah, di na ni pasabol sa mga gagmay nga mga kasa, ah, mga sakyanan no. So naay gamay nga sapa dining dapita. So paingon didto lapos sa didto sa pikas. So okay ra no sa mga sakyanan. So kaya kayo. Kaya kayo.
So diri sa oy lawom-lawom gyud ayo. So, sa mga motor di na gini angay uh, maagian dinhing dapitan, no, ay na lang pagluma-luma. So expected pa karon unya nga uh, kadlawon ang uh, taas sa saba. So I mean sa dagat, sa pasabot ana uh, mosaka pa gini unyang uh, kadlawon mga kasuroy. So mga hikling-hikling na gyud ta, no, unya. Sa sa atong makita, no, di makaya siguro niya, mao nibalik siya sa iyang uh, paano sa iyang rota. So kung di makaya sa inyong sakyanan, no, balik didto naman sa pikas. So lawom gyud na diha nga area. So naay gamay nga sapa, di na pwede masudlan. So balik gyud siya, di na makaya siguro. So dining dapita ma, mga kasuroy na di na pwede maagian sa may uh, Barangay Tagabaca. So sa may Barangay Mahay, no, okay pa ang ilang kalsada dinhi dapita mga kasuroy. Pwede pa maagian sa mga sakyanan, motor o unsa pa. Sa atong uh, direkyatan sa ni diri dapita, no, sa unahan. So so naa ta sa may diversion uh, road mga kasuroy, no, paingon kini sa may Tiniwisan area. So sa diri nga kalsada mga kasuroy, no, okay pa. Apay angay kabalakan. Sa ato lang gyud ba ipahinumduman, no, mga kasuroy, no, uh, karon kadlawon na uh, andam-andam lang gyud ta mga kasuroy, no, di ta magkumpiyansa tungod kay uh, kadlawon pa ang uh, ang uh, ba, uh, dagat. So sudlon nato ang may uh, kalsada sa may Barangay Pigdaulan kung okay ba. So sulod ta sa may Barangay Pigdaulan. So saka na ang uh, ano, fish pond gamay. So kung paingon pa mo sa Pigdaulan mga kasurya, okay pa ang kalsada dinhi kaysa dito sa may Barangay Tagabaca. So balik na ta, no.
So, taas na ang ano. So kung may, paingon mo sa south, pwede mo diri maagi mga kasuroy tungod kay uh, okay pa ang uh, kalsada paingon sa may Pigdaulan. So, mao to atong isunod, no, ang uh, taga-baka gid uh, medyo di na gid masudlan gawas kon siguro ten wheeler or six wheeler truck ang imong sakyanan, pwede pwede kaayo. So paingon ta na dinhi sa may diversion balik. So di pa taas ang tubig diri, no, mga kasuroy. Okay pa sa all right. Approaching ta sa Lemon Bridge sa may Barangay Lemon. Sa taas na ang tubig dinhi, no. Atong nakita dinhi mga kasuroy sa Barangay Lemon. So dako-dako na sab ang tubig. So basig puhon unya motaas na ni. <clears throat> So sa pagkakaroon mga kasoroy no, ami nga ani nga karon nga orasa dinhi dapita no. Nagyapoy mga dagko nga sakyanan. So hinay-hinay lang gyud ta tungod kay uh, dangog ang uh, kalsada tungod sa way puas nga pag-ulan-ulan dining dapita mga kasuroy. So paingon ta karon no sa may Barangay Ampayan mga kasuroy kung uh, musta dito ang uh, kahimtang. So yan no, uh, diri paliko na ta sa may Tiniwisan mga kasuroy. Eh, tugnaw. So itong tan-aw no diri sa may Baan Bridge. So okay pa, normal pa ang tubig karon nga mga oras sa mga kasuroy. Paingon ta diri sa may Barangay Limon. <clears throat> So approaching na ta no sa highway <clears throat> sa may barangay Tiniwisan, mga kasuroy. So isang tan-aw no ang uh, ampayon karon nga mga oras sa mga kasuroy kung kumusta ang ilang uh, area didto. Wait, wait, wait.